Duwang lalaki ang maswerte nakaligtas sa landslide sa Barangay Tobrehon, San Miguel, Catanduanes, aga kaining Sabado, Pebrero kinse. Saro sa mga nakasalbar ang backhoe operator. Sigun kay Police Staff Sergeant Paulo Randail kan San Miguel M P S, nangyari ang pagrasay kan daga sa tahaw kan clearing operations kan Municipal Disaster Risk Reduction Office asin kan mismong L G U. Tulos man na natawan nin akuder ang duwang biktima.
Wala naman po, ma'am. Oh, kasi yung ano, yung yun po yung driver ng backhoe, muntik matabunan kasi tumagilid ng konti. Pero nakaalis naman sila, ma'am, doon sa sasakyan. Hindi namin backhoe, ma'am, ano na eh, gumagana naman, ma'am eh. Ngayon, oo, hindi naman nasira.
Sigun kay San Miguel Mayor Francisco Camano Junior, ini an ikatulong beses na nagkaigwa nin landslide sa lugar ngunya na bulan na epekto kan daing untok na pag-uuran. Huli kaini, puga-puga man giraray daa sinda sa paglinig sa nasabing porsyon ngani magbalik na sa normal ang bulos kan trapiko sa lugar.
Kasi ang lugar na yan is uh, rocky section. Dalawang place dyan yung medyo unsafe kasi hindi pa naman malaki ang daan dyan. Hindi pa naman kalaki yan tulad ng nandito sa National Road.
Sa presente, ang mga nakamotorsiklo pa sana ang pigtutugutan na makaagi sa nasabing dalan.
Don't you worry po, mga kababayan, at uh, hindi pa naman pinapabayaan kayo dyan. Alam niyo yan kung ano ang sitwasyon ng San Miguel.
Pigpatanidan man kan alkalde ang mga nag-aaragi sa lugar na mas maging alerto sa huma kan landslide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Encinares.